So pag inon mo yung susi, yan, hindi po siya nagre-respond. Ino-on ko na po yung susi niya, hindi po siya nagre-respond. Pero most of the time, basta nagsama yung error forty-two na walang speedometer at may check engine na error thirty-seven, ibig sabihin po niyan, mga sir, ito Aerox V two. Ang uh, problema nito, may check engine. Aha. On natin susi. Check engine, odo is four thousand seven hundred fifty-seven. Dinala to sa atin kasi mga sir, mataas menor. At the same time, hindi po gumagana yung kanyang speedometer sensor sa harapan. So check natin yung kanyang menor. Start. Walang ginawa rin sa motor na to, walang modification. Start. Ayan, stock up siya sa two thousand R P M. Ayaw bumaba ng menor. Masyadong mataas yan. Dapat one five, one six lang. At the same time mga sir, patayin ko lang muna yung susi. Wala po siyang speedo. Uh, on. Speedo. Paikot ako ng gulong sa harapan. Ayan. Umiikot na po yung gulong sa harapan sa backward. Ayan. Wala po siyang leading. Okay. Check natin yung kanyang check natin mga sir yung kanyang error. Ayan. Normal signal is not received from the wheel speed sensor. Ito yung error forty-two. Tapos ito naman, ito medyo masakit to. E C U internal circuit failure. Yan, nasa current code siya. Mga sir, additional lang before ko sundutan yung video kanina. Yung error thirty-seven, minsan nangyayari yan kapag nagpapalinis kayo ng throttle body at hindi nakakalibrate ng maayos yung inyong I S C. Yung nasa video na to, kakaibang error thirty-seven to. Ibig sabihin, appli- magiging applicable sa inyo to kapag binuksan niyo yung I S C, tapos ino- ino-on ng mekaniko niyo yung susi or kayo man ino-on niyo yung susi, hindi po umiikot yung I S C. Ito po yung error thirty-seven na kakaiba. Okay, baka yung error thirty-seven nyo is umu- okay naman yung I S C nyo, umiikot naman, pero mali lang yung calibration. Itong Aerox mga sir, mapa V one saka V two, pag nagsama po yung walang menor at saka wala siyang speedometer, the usual na paghihinalaan nyo is yung positive line papasok ng E C U. Ipakita ko siya sa inyo mga sir, ha? Ayan mga sir. So ito yung E C U. Uh, para dun sa mga naka- makaka-encounter ng ganito, itong linya na to mga sir, ito, itong positive na to, yung solid red na yan. Okay, minsan, katagalan ng motor, nagkakaroon po ng putol yan dun sa loob ng harness. Ang gagawin nyo po, i-trace nyo lang po, or pinakamabilis, pinakamabilis na paraan, putulan nyo, lagyan nyo sa positive tong linya na to. Ang mangyayari dyan, dapat iikot yung I S C. Tingnan nyo mga sir, ang nangyayari kasi dito, uh, once na nagsama yung error thirty-seven, saka error forty-two sa mga Aerox V one ninyo, saka dito sa Aerox V two, hindi po umiikot yung I S C. Uh, hawakan mo to. Hawakan mo tong I S C.
Ayan. So pag inon mo yung susi, yan, hindi po siya nagre-respond. Ino-on ko na po yung susi niya, hindi po siya nagre-respond. Yan, pag nagsama po yan na hindi umikot yung I S C, uh, usually, i-trace nyo muna yung apat na yan. Baka yung apat na yan is disconnected dito. Pero most of the time, basta nagsama yung error forty-two na walang speedometer at may check engine na error thirty-seven, ibig sabihin po niyan, walang power na pumapasok dito sa I S C motor at wala rin pong power na nagda-drive para dun sa speedometer sensor. Okay? Ito po may kasalanan yan. Yung positive na to. Ngayon mga sir, itong motor na to, hindi yun yung problema talaga niya. Pero shinare ko po sa inyo para sa Aerox V one. Makikita nyo po dito mga sir, nangat-ngat po ito ng daga. Ayan. Ayan po. Pinasok po siguro ng tubig yung loob ng E C U niya. Kaya sinubukan namin yung bypass method ng positive na line, kaso ayaw pa rin pong umikot ng I S C, saka hindi pa rin po gumagana yung kanyang speedometer. Ngayon mo ay meron tayong stock ng ano eh, ng Aerox V two na E C U. Kunin mo muna, subukan natin. Yan mga sir, makikita nyo po, ito po yung code ng Aerox V two B B P H five nine four A zero one. Para po ito sa Disusi na Aerox. Kabit mo yan mo. Yan mga sir, nakabit na natin yung bagong E C U. Uh, susubukan natin mga sir kung iikot na yung I S C. Ah, I S C, pahawak mo eh. Yan. O, anong susi? Yun. Naku po, gastos malala yung may-ari ng Aerox na to. Ayan, gumagana na po yung I S C. At the same time, pakita rin natin, Moy, yung nasa harapan, kung gumagana na yung speedometer niya. Yun oh. Yun oh. Yun. Ano, ano?
E C U.
E C U again. So that's it mga sir, para dun sa Aerox V one, pwede nyo pong gamitin yung sinabi ko sa inyong bypass method. Uh, kung magawa nyo po yun, most of the time, iikot na po yung I S C, magkakaroon na rin kayo ng speedometer, magkakaroon na kayo ng reading dito. Pero pag hindi po yun, ang gagawin nyo, manghiram po kayo ng E C U ng tropa. At yan po, gagana na po yung I S C nyo sa speedometer. So yun mga sir, tapos na yung problema ng Aerox V two na yun mga sir. Para dun sa mga tao pala na nagre-repair ng E C U, comment down below kayo para yung mga customer ko na walang pambili ng E C U, ma-refer ko sa inyo, ipagawa sa inyo kung sakaling kaya nyo pang buhayin yung mga E C U nila. Dito kasi sa shop ko mga sir, di, wala kaming idea sa pagre-repair ng E C U. Talagang swap out ng parts kapag mayroong problema. Kung meron kayong maitutulong sa akin, comment down below para yung mga E C U ng mga tropa natin dyan, mga traction control, kung kaya nyong gawin, yung mga Aerox V one na nag-error twelve, magawa po ninyo. That's it mga sir. Yes sir.